Dapat daw magkaroon daw kaming bahay do'n.
Mm.
Maganda para dalawa bahay namin dito, dalawa bahay namin doon sa Anyatan.
Ah, gusto po niya dalawa yung paggagawa kong bahay.
Para sa ano, yung binibili po do'n ni ano, yung pinamimigay ni Mayor do'n.
Ah, ano po ba sabi niyo?
Sa
Gagawan ko na ho kayong bahay dito.
Oo.
Tapos kaya, kaya uuwi na po siya.
Kaya uwi na po siya.
Ah, tapos gusto pa ho niyang isang bahay sa Anyatam.
Opo, Anyatan.
Talagang.
Good morning po, kaTechRam, sa lahat po sa atin. Uh, good, very great good morning po.
Mm.
Mga ate, kuya, tita, tito, lola, lolo. Good morning po sa inyo lahat at Nalas Family and kaTechRam.
Ito po yung araw. Ito po yung ano kaTechRam, pinamili ho natin ng uh, kahit pan, panimula, panimulang pag panimulang pagtulong kay Kuya, yung nakaaway po ni Kuya Kirby.
Hindi ako.
Ay, ni Kuya Jesus. Kahit papaano meron tayong may tulong. Pagkatapos ho natin maglinis ho ng bakuran ni Kuya, pipinturahan ho natin, tapos para magka-customer siya, Kuya.
Ba?
Pipinturahan natin yung bakuran. O, tapos, o kaya, ngayon, napakaganda po nung ano, kalangitan.
Kailan?
Oh. Pakita mo, Kuya, sa taas.
<laughs>
Ganyan no kaganda yung kalangitan, kaTechRam. Parang kayo lang.
So beautiful sky.
Hmm. Matutuwa si Kuya nito, no? Ayusin natin yung ano niya, yung kanyang papag, yung kanyang uh, banig. Bumili po kami ng banig, kaTechRam. Banig na may foam. May pinamili kami sa'yo. Hmm, para kahit papaano maka, ano ka, makatulog ka na maayos. Tsaka binili na, bumili na rin kami ng grocery para sa'yo. Tulong-tulong tayo magbaba. Yung bigas muna, Kuya, buhatin mo yung bigas. Yung una na tanong, Kuya, siguro.
Okay. Oh! Ano yan kuya? Ang dami mo palang damit.
Ukay-ukay lang po yan, tinitinda ko lang po yan diyan.
Ah! Ang galing. May ukay-ukay na. Dapat siguro maayos natin to kuya.
Oo.
Tulungan kita. Ay- ayusin natin para ano. Para hindi magulo.
Ko Oo.
O, kasi pagka magulo yan kuya, hindi tayo makakapag ano.
Oo nga, eh.
Magulo na isip natin, magulo pa yung nakikita natin.
Oo.
Mahirap.
Oo, mahirap.
Dapat ano, may oras naman mag-ayos, mag-aayos ho tayo.
Oo. Gusto ko sana magkailaw.
Ah, yun pala. Yung walis po.
Ah, walis.
Hindi po ako nakabili ng walis. May walis po kayo.
Kaso lang na Oo, ah.
Hindi ho, sige, ayusin muna na ho natin to. Yung siguro yung mga ganito kuya sa labas.
Oo.
Ito, iano ho muna natin dito. Ipatong ho muna natin dito.
Ah.
Yan. Ah, ito po. Kung gumagana pa ho ba to?
Oh, gumagana pa po yan, wala lang kaso ko ilaw.
Ah, wala kang pagpapatungan ng walang alikabok, kuya. Puro ano. Yan. Yan. Pwede para ano po, sama-sama yung magkaka ano, yung sa pagkain, sa pagkain. Yan. Ito po yung speaker, ito pong ano, kuya, ito. I-ano niyan. Dapat yung lutuan po nyo, doon na lang kuya, wag na dito. Dito po siguro yung magiging tulugan nyo.
Ah, oo.
Para malu maluwag po. Pag ganyan, tapos dito yung lutuan, kuya. Sige kuya, pagsamahin nyo yung ano, yung saan ba dapat, yung, yung ano, dapat alam nyo na yun eh. Saan ba dapat yung lutuan nyo, yung lagayan ng plato, yung tubigan nyo, saan ba dapat?
Dito na lang.
Siguro ito pong mga tumutugtog dito po malapit sa ano nyo.
Oo. <coughs> Oo.
Yan, oh, dito sa uluan nyo. Para mas madali, ma maganda po sa mata.
Ayan dit Ayan, dito na lang 'to.
Yung bigasan nyo, pwede naman no dito. Yung lutuan, dapat hindi ho malapit dito sa ano. Yung pwede po yung mga plato, dito po banda naman. Yan. Lutuan, dyan po yan. Dyan po. Ah, pwede din naman po dyan yung tubig.
Ah.
Siguro dito na lang para maganda po ano.
Nandun yung ano, binilang ko kayong kulambo. Kulambo tsaka yan, banig. Ito kuya, oh. Ilapag mo tapos ayusin natin yung banig para maganda.
<coughs>
Tapos yung sakto lang pala. Yung banig ang mas malaki. Ito po siguro tanggalin nyo na lang mamaya yung balot para lang.
Oo.
Tapos bumili tayo ng ano kaTechRam, banig para hindi yung masyadong mainit. Kasi wala naman ho siyang kuryente pa. Yung parang ano lang si kuya nito. Parang nagbabahay-bahay, nagbabahay-bahayan lang ho muna siya nito. Palagay niyo po yung punda niyo. Upo po kayo dito.
Oo.
Para ma...
<coughs>
Binalang ko kayong gatas na ano, Kuya Jerry, pang pampalakas ng katawan.
Ah.
Meron din akong biniling pang merienda niyo dito. Maraming ano to. Maraming tuna, maraming corned beef, tsaka meatloaf, kuya.
<coughs>
Hmm, ganda na. Binilan din kitang ano, kuya. Baka linalamig ka, malapit na magpasko.
Salamat.
Oh. Itupin mo, kuya. Binilan kitang toothbrush, kuya. May toothbrush, toothpaste dyan.
Opo, salamat.
Ayan, safeguard isang ano to, tatlong pirasong ano, tsaka shampoo para makaligo ka na maayos. Binilan ko siya ng ano kaTechRam, pang merienda ni kuya. Tsaka yung adult po na pampa, ano, makabawi ho siya ng lakas. Bear Brand Adult. Anong plano niyo ngayon, Kuya Jerry?
<coughs>
Mm-hmm. May nagbago po ba sa plano niyo, Kuya?
Eh, plano ko po ngayon, eh, magkaroon ako ng T V, ma ano rito, ah, electric fan.
Mm. Mm.
Ilaw, ah, tubig po.
Uh, nakausap niyo na ho yung asawa niyo?
Eh, nakausap ko na po kahapon, eh. Sabi niya uuwi daw po siya.
Mm, okay. Good news, okay.
Sabi sabi niya po sa'kin, eh, baka umuwi.
Mm.
Eh, sabi ko, Papagawa ni ito paayos ni TechRam. Sabi ko, mapipinturahan niya.
Mm. Mm.
Para ako maayos niya.
Mm.
Para maayos niya itong buhay namin dalawa, mga siyempre tutulungan ano.
Yung asawa niyo po, yung asawa niyo?
Mm.
Eh, asawa ko nandun sa Laguna. Eh, ayun mahirap na rin buhay niya dun, eh uuwi na siya.
Uuwi na siya.
Eh, wa kaso lang ang problema wala siyang pamasahe.
Wala.
Uwian niya po kayo?
Ha?
Uwian niya po kayo?
Uwian uwian ako. Kaso lang wala siyang pamasahe.
Mm.
Eh, gusto niya, eh, mangyari, eh, magkaroon siya ng magandang negosyo.
Mm.
Yun, sabi niya sa akin kahapon, para magkaroon ng magandang bahay.
Ayan,
Oo.
Yun sabi niya sa akin kahapon.
Maganda yun kuya pagka nagtulong-tulong, mas mabilis yun, mas mabilis kayo makaipon. Mm.
Gusto niya ma magkaroon siya ng bahay sa may Anyatan yung yung sa may tapat ng sa may kabila dun.
Mm.
Dapat daw magkaroon daw kaming bahay dun.
Mm.
Maganda para dalawa bahay namin dito, dalawa bahay namin dun sa Anyatan.
Ah, gusto po niya dalawa yung paggagawa kong bahay.
Para sa ano yung binibili po dun, eh, ano, yung pinamimigay ni Mayor dun.
Ah. Ano po ba sabi niyo?
Isa
Gagawan ko na ho kayong bahay dito.
Oo.
Tapos kaya, kaya uuwi na po siya.
Kaya uuwi na po siya.
Ah, tapos gusto pa ho niyang isang bahay sa Anyatam.
Opo, Anyatan.
Ilang bahay po ba ang gusto niya
Isa po rito, ah, isa dun po.
tsaka doon?
Opo, para magka kung gusto namin punta sa kabila, makapunta po kami dun po.
Hmm. Hindi ho pwedeng isa muna, ganon.
Hindi, isa muna po. <chuckles> Yan, eh, siyempre na yan naman po, mag-aano muna po dito, ilaw, ah, T V, ah, tubig.
Ah. Hmm.
Ah Eh
Dapat kuya, nagsasama yung mag, dapat nag, nagsasama kayo kahit mahirap, maginhawa yung, di ba, ah, kinasal kayo, kas, kasal po kayo?
Oo, kasal po kami, kami.
Dapat, di ba po, for, for better, for worse yung ano? Dapat sa ganitong kahirapan, kasama din ho kayo.
Oo nga po, eh, sa sabi niya sabi niya sa akin dati uuwi muna daw siya, eh siguro
Hmm. Eh baka naman po kasi iniwan kayo dahil meron pong, merong problema sa inyo.
Wala naman po, kaso lang, dun sa Anyatan tinitira namin, eh, nawalan kasi ako vulcanize dun, eh, ginagawa po yung kalsada dun, yung tulay.
Hmm. Hmm.
Ah, nagawa na yung tulay, babalik ulit ako dun vulcanize po dun.
Hmm.
Pero dito muna kami.
Kaya gusto ko nga po maayos po 'to, ah, mapinturahan para gumanda yung bahay.
Ah. Hindi, maganda dyan kuya. Para dumami yung customer, para pasukin kayo ng customer. Siguro kung pwede, dun sa pagpaalam mo dun sa sa lola mo, kung pwedeng kung pwedeng luwagan yung ano, yung gate. Kung
Hindi, puwede naman po luwagan 'yan kahit 'di na po paalam 'yan, okey naman 'yan.
kahit basagin po yung gate.
Oo.
Ah, kasi ang hirap kasi yung gate, kaTechRam. Ito po. Tara Kuya Jerry. Kuya. Dapat yung ganito talaga maluwag yung space.
Mm.
Ito hanggat, hanggang dyan siguro wala.
Oo, para lalagyan na lang ulit ng ayun.
Hindi kasi mahirap po pagka ano eh. Ito hindi siya masyadong ano eh. Ayan o. Oh. Kumbaga hindi po masyadong kita. Medyo alangan po silang pumasok dahil maliit po yung ano, papasukan.
Oo, alangan, eh.
Ah.
Para dito na lang yung gate, ayusin.
Um, siguro kahit tanggalin ho yan.
Oo.
O kaya ang mas maganda Kuya Jerry, siguro yung space na yan dapat wala siyang laman.
Oo. Oo.
Tapos dito naka-display yung tarpaulin. Para nakakapasok na maayos dyan yung sasakyan, no?
Mm.
Hmm.
Para kako 'to maayos na.
Hmm. Ito kaTechRam, dapat wala to Kuya Jerry. Ilalagay natin tong mga tarpaulin dito.
Oo. Mm.
Para yung mga sasakyan, meron silang uh, papasukan dito. Kasi kung ito lang, medyo hirap, hirap dito eh. Kung medyo maluwag dito, pwedeng pumasok mag-park dito. Pwede, madali sila makapag-park. Tapos, Kuya Jerry, dapat itong mga kahoy talagang dapat wala dito. Oh.
Oo nga po, eh.
Oo. Kasi hindi naman kailangan nandyan yan, Kuya. Para maganda sa mata, maliwalas. Tara, Kuya Jerry, doon tayo. Gusto pala niya, no? Ano po pangalan ni ate?
Eh, Cindy po.
Ayan, gusto pala ni Ate Cindy, makibabalik na siya.
Ah, ba babalik na raw siya.
Hmm.
Eh siya nga po sa ngayon po siya nagtitinda dati sampaguita, mahina na hanapbuhay rin do'n.
Hmm.
Eh, sabi ko, "Umuwi ka na lang, magtulungan na lang tayo, wala na po yung nanay," sabi ko, "Wala na yung nanay ko, siyempre nag-iisa na lang din ako."
Hmm.
Kailangan magtulungan kami.
Oo.
Sabi ko nga, eh Sabi ko, ah, tutulungan ako ni TechRam, eh, mapapaayos sa bahay, malagyan niya mga ilaw.
Hmm.
Tubig kako.
Ah, marami kasing katanungan sa isip ko eh. Kasi may mga nagsasabi sa akin. May mga chismis kasi ako nasasagap. Kaya dun sa mga gusto niyong mangyari muna, ah, wala naman nung problema kung basta kaya natin kuya dun sa gusto niyo. Kaya lang, may mga gusto lang akong linawin, no?
Oo.
Hmm. Para sa akin siguro mas maganda yung kahit ganito na muna siya. Pero ayusin, ang importante kasi ang maayos yung ano nung yung negosyo eh. At least yung dito na pwede kang matulog, pwede kang kahit papaano hindi ka na malalamukan, may ano ka.
Gusto ko nga po magkaroon ng T V para may libangan po rito.
T V po, para may libangan.
Oo. Oo, ah mag, ah, ilaw para makapanood ng T V.
Hmm.
Eh, lalo po dito mainit, sa tanghali, o magkaroon ng electric fan.
Hmm. Opo, alam niyo yung proseso ng kuryente, matagal-tagal din po.
Oo.
Gaano na po kayo katagal walang kuryente rito?
Eh taon na rin, taon na rin walang kuryente rito, mayroon dating kontador dito, eh, ewan ko saan napunta na.
Hmm.
Eh, ngayon iiba na yung kontador para sa akin na pangalan lalagay.
Ah. Nakailang customer na po kayo?
Eh, yun pa lang, ah, isa pa lang ako kanina, motor.
Hmm.
Eh, gusto ko nga po may meron nga po akong compressor doon, eh, naka pinababayaran sa akin. Eh, may utang kasi ako doon sa kabila.
Hmm.
Limang libo pinababayaran sa akin, yung compressor ko doon sa kabila, andun sa kanila.
Hmm. Oo. Hayaan niyo, sabihin niyo unti-unti, mga maayos din yung mga ano, mga utang niyo.
Kaya nga inaano ko nga, sabi ko nga, eh.
Tanong ko lang po Kuya Jerry, ano yung pinagsisisihan niyo sa buhay niyo ngayon?
Eh, ngayon nagsisisi ako, wala na akong magulang, wala na ano sa akin, naalalay.
Hmm.
Eh, kailangan tumayo ako sa sarili kong paa. Umano na lang ako.
Hmm.
Yun na lang, eh, siyempre wala na akong kakapitan, yung itaas na lang kakapitan ko. Doon na lang ako hihingi.
Hmm.
Kahit sa pagtulog ko, lakasan na lang yung loob ko, gabayan na lang ako, yun na lang.
Hmm. Hmm.
Para ako umano, la lumakas yung loob ko pa, katawan ko.
Hmm.
Kaya niya, parang ang hirap po ng customer ngayon eh, no?
Mahirap nga po, eh.
Sa isang negosyo, kuya, para lumago, maging maayos, kailangan mo lang maging honest, ibigay yung best mo. Ah, pagka nabigay mo kasi yung best mo, hahanap-hanapin ka nila.
Oo.
Hanggang sa marirecommend ka nila sa iba, hanggang sa pakunti-unti na nadagdagan po yung mga customer nyo. Yun. Kasi pagka hindi nyo naibigay, pagka hindi nyo nabigay yung best nyo sa unang customer nyo, o sa mga susunod pa, hindi na ho sila babalik sa inyo. Basta ibigay nyo yung best nyo.
Ah.
Pagka nabigay nyo yung best nyo, babalik at babalik ko sila at marirecommend kayo nila sa iba. Yan na po yung simula. Hmm.
Gusto ko nga magkaroon ng team dun, eh, sa labas para hindi nainitan yung ano, yung customer. Para magkasabi kako dun, maukay-ukay sa labas.
Hmm. Magkakaroon, ano po yung ano? Ano po yung gusto nyong gawin?
Team, team ng di taas.
Ano po yun?
Yung parang hindi na taas, da apat ang paa.
Ah, tent.
Oo, para maisabit kako dun sa labas yan, eh.
Hmm. Siguro ito po linagay nyo na to. Ayusin nyo lang ho dito, tapos dito po yung ano nyo.
Kasi di di dito di kita kasi yan, eh, sa labas kita talaga.
Ah. Oo, pwede.
Kaya hindi ko muna ilalagay dun, malakas
Magkano po ba yung tent?
Ewan ko lang po.
Pagka nga po may tent yan. Pero yung iba nakaano lang ho sila. Naka, kahit walang tent, nakaganon po sila.
May bakal po sa mahaba, dun sa ano, oo, ta's may ano.
Mm, bakal.
Pero meron din silang tent, meron din.
Mm.
Ah.
Dapat pala makapag ano eh. Saan ho makakabili nun? Yung bakal na ganon?
Diyan po, meron po diyan sa hardware.
Ha? Hindi po, yung gawa na.
Ay, papagawa pa po yun.
Pagagawa pa. Mm.
Meron ako tita diyan gumagawa, dito looban.
Mm. Eh magkano po yung bakal?
Ewan ko lang po, 'di ko po alam po.
Ah, anuin ho natin para maisabit nyo ng maayos yung ano nyo, paninda. Makabili na po. Mapagawa nyo ngayon. Kailan ho ito dumating, kuya?
Nung makalawa pa po 'yan dumating.
Nung makalawa. Kanino man, kanino naman ho ito galing?
Do'n po galing 'yan sa Maynila.
Sa Manila. Sino po nagbigay sa inyo?
Eh, ma mga kakilala ko.
Mga kilala po nyo. Ang galing ano. Ngayon, kailangan po natin, kaTechRam, ilabas ho doon. Ang galing kaTechRam mo. May ano na si Kuya, may ukay-ukay na. Oh, Kuya Cherry, ang gaganda nito ah.
Oo, mga Levi's 'yan, mga Levi's.
Louis Vuitton?
Mm.
Ganon?
Hmm.
Oh, Louis Vuitton.
Louis Vuitton. Relax, ano ba yun? Levi's po ba to?
Levi's, here pa nga po yan, ah, sa ilalim.
Levi's. Ah, ang dami pa.
Tinatakpan ko lang. Di po kasi siya masabit. Walang hanger. Kailangan bilihan pa sa mga hanger, kulang.
Oh, ang dami niyo palang paninda eh. Ang dami ho palang paninda ni Kuya Jerry, kaTechRam.
Ah, mga
Okay.
kailangan tumayo sa sariling paa, eh, ala, eh, ala.
Hmm.